Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kaputik. Kamusta po kayo diyan? Pagpasensyahan nyo na po kami kung kami ngayon lang po nakapag-upload sa ating Facebook page. Makalipas lang ang bagong taon tsaka Pasko, magsimula na tayo magpasaya sa ating mga followers diyan. Kaya samahan nyo kami sa aming gagawin ngayon. Let's go! Panibagong araw na naman tayo. Nandito na naman po kami tatlo ang magpapasaya sa buong buhay nyo. My name is Kulot and the Loyloy and the Dogong. Ano? Kung napapansin nyo nga pala, sa ilalim ng tulay tayo dumaan. Yan nga pala inapagmalaki ng bayan ng Pola. Kaya pasyal na po kayo dito. Tara! Ew! Pagkalaot natin, ito kagad yung bumungad. Isang napakalalaking alon na halos masira ng ating bangka na sila. Sumabay pa ang masamang panahon. Pero sabi natin sa ating mga kaibigan diyan, magpatuloy
Ready na, ready na.
Sandaling biyahe natin at nakarating na tayo matapos natin lampasan yung gabahay na alon. Sabi ko sa kanila, makakarating tayo ng ligtas, pero kinantahan ko lang sila kaya nawala yung mga takot nila. Kaya mo yan, lumaban ka. Pagkarating nga namin, nagsimula kagad yung ating kaibigan na si Kulot. Mananakag nga pala tayo kung tawagin dito sa amin. Ang huhulihin nga pala natin, apta na ginagawang alamang. Kung inyo nga po palang may tatanong, ang hinuhuli nga pala namin, ito po isang uri ng hipon. Pero magkaiba po ang hipon. Ang hipon po lumalaki talaga ng gadaliri. Pero ito po pong apta na tinatawag namin dito sa amin, yan po yung di na lumalaki at ganyan lang po talaga yung size niya. Kapag hindi po hinuli o kinuha dito sa amin, namamatay po at nalulusaw po sila.
Ano?
Ganyan lang guys. Ang tulak lang, tapos mamaya-maya natin naangat. Tapos titingnan natin yung pinakabutas niya. Ayan, butas na
So yun guys, ganyan nga pala ang panghuli sa amin ng, ano, ng mga apta.
Ah, ganyan lang guys. Tawag dito ay uh, sakag.
Saka
Ay, tayo! Ay, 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 ano guys? Ganyan lang. Ah, tapos ango na, tapos tingnan mo kung may laman. Oh, meron na guys. Ang dami na agad oh.
Nung marami na tayong naisakag at sinaklit na rin natin diyan sa ating kaibigan na si Kulot. At napakadami talaga agad yung aking nakuha diyan at hindi talaga ako nabigo. At sabi ko dun sa ating kaibigan diyan na parang may tuminik sa aking paa at napakasakit, hindi ko mailakad ng
Ay. Dami ang huli ano. Ang dami na oh. Ay. Ay, basa. Taas eh. Buti ka. Ayos lang yan. Dito naman sa ano sa. Hindi yan pumasok na sa loob.
Dami. Ayun, namumula, namumula. Taw ako, taw ako, taw. Ay, ang dami oh, namumula. Ay, guys, eh. Taw, pasilip taw. Ano? Sabi oh, namumula.
Malinis.
Malinis na malinis. Ay, di makita. Ay, tala. Wala. Wala, watang, watang pa. Watang, mukha ko lang yung natin. Ano pa sa ay? Nano ng alat eh. Ano? Ay, ang dami aming huli. Malinis. Malinis ba? Boy, boy pa, no?
Wi-Fi po!
Bago mamatay.
Ikaw! Oh, ikaw! Ikaw!
Ang dami na.
Sa huling pananakag natin at sinaklit na rin natin at biniyayaan pa rin tayo dito ng laman ng dagat at napakadami din na nahuli ng ating kaibigan diyan. At kung napapansin nyo nga pala, may makasama tayo diyan, pinakampogi talaga. Ang Kabilas po, pa-follow po sila at pa-share mga video nila. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Ilalagay ko po sa comment section yung page nila. At balik nga pala tayo diyan pagkatapos nga pala natin linisan yung ating diyang apta at natanggal na rin yung mga dumi at mga layak dito. Agad naman natin nilagyan na ng crispy fry. Wow, social yung finish ko. At, at dalawang two X English. Muntik ko nga po palang makalimutan at kung napapansin nyo, ang pansandok nga pala natin dyan ay kawayan. At nakalimutan nung ating kaibigan na si Kulot. Sabi niya sa akin, kaya daw niya nakalimutan, iniisip niya daw kung paano siya magkakajowa. Sabi ko, may darating sa iyo at para sa'yo talaga. Yun ang kilig yung ating kaibigan siya, no? Ayun, ayun ko. At pagkatapos nga natin dyan, isalang natin. Ang luto nga pala natin sa mga nahuli nating apta diyan ay torta. Ito nga pala yung pinakamasarap na luto diyan at napakalambot nga pala niyan at napakasarap ng kagatin at nag-crispy crispy crispy basta yun, dahil ko alam crispy. Yung, ko. Yung nag golden brown na, agad namin itong inahon at nilagay namin sa dahon ng saging. Dito nga sa punto na to, kwentuhan muna kami dyan ng mga kaibigan diyan habang nagluluto. Sa hindi namin namalayan, luto na yung ating torta diyan. Tara, kain tayo.
Ayan guys, bago tayo magsimulang kumain, magdasal muna tayo bago tayo kumain. Ayan Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyong biyaya at pasalamat. Maraming maraming salamat po sa mga blessing na binibigay niyo. Itong pagkain ito at pagbasbasan niyo at kalinisan ng katawan, kaya nagbigay sa amin ng buhay at kalakasan. Yun lang po, maraming salamat. Amen!
Kain tayo! Kain tayo!
Oh, lalo na oh.
Wow, sarap alamang. Wow, alamang.
Sarap!
Sarap.
Mm.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo sa mga suporta ninyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami. Hindi kami bubuo ng pangarap. Nagpapasalamat po talaga kami hanggang sa muli natin pagkikita. Bye-bye! Ingat po, God bless!